Commission on Population nababahala sa dumaraming bilang ng mga batang ina na may edad 10 hanggang 14. Naritong news scoop ni Gia Rafael.
Isinusulong ng Commission on Population and Development ang mas mahigpit at komprehensibong reproductive health education sa mga paaralan sa gitna ng nakaalarmang bilang ng mga nabubuntis na edad 10 hanggang 14. Ayon kay CPD spokesperson Maylene Mirasol Kiray, 8 taong gulang ang pinakabatang kaso ng pagbubuntis at nanganak ito ng 9 na taong gulang. Batay sa tala ng Philippine Statistics Authority, tumaas anya sa mahigit 3,300 kaso ang pagbubuntis ng 10 hanggang 14 na taong gulang noong 2023, malaking agwat sa mahigit 2,000 kaso noong 2019. Itinuturo namang dahilan ng early pregnancy ang sexual abuse at coercion. Nabatid na karamihan sa mga kaso ay kinasasangkutan ng kakulangan ng consent, kawalan ng sex education sa bahay at mga magulang na umiiwas sa usapin ng body awareness and reproduction. At iyan ang News Scoop. Ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.